Hi mga Beb! For today's video, gagawa tayo ng chip bag. Ito na po yung ginagamit ng iba para sa paglalagyan ng treats or giveaways. Pwede nyo itong gawin para sa mga occasions nyo like birthday, Christmas, binyag, Halloween at kung ano-ano pang event. Para naman sa layout, pwede po kayong kumuha or mag-edit ng template using Canva. Pwede din naman kayong gumawa ng layout using Photoshop. Gaya nitong piniprint ko, nakuha ko lang yung template nito sa Canva. Kaya credit sa owner, thank you so much. By the way, Beb, I'm using 115 GSM A4 size photo paper. Kung hindi naka-borderless ang printer nyo, okay lang po yan. Next, once natapos na kayong mag-print, lalagyan na natin ng adhesive double-sided tape ang likod ng papel. So maglalagay lang po tayo dito sa baba at taas ng papel. This time, tansyahan lang yung ginagawa ko. Pwede nyo din naman pong i-fold muna yung papel para may markings kayo kung saan kayo magdidikit ng adhesive tape. Next step, sa pinakadulo naman ng paper, naglalagay ulit ako ng double-sided tape para magdikit yung dalawang dulo ng papel gaya nito. Ganun lang din yung gagawin ko sa iba pang papel. After that, pagdidikitin ko na yung magkabilang dulo like this. At tanggalin nyo na din po yung adhesive tape sa bottom part ng chip bag. Sobrang nakakalibang din gumawa ng mga ganito kasi nai-excite ka din kapag malapit nang matapos. So nakikita mo na yung output. Once na okay na din po yung iba, ang susunod naman na gagawin natin ay gagamit na tayo ng paper crimper gaya nito. I-insert lang yung dulo ng papel sa crimper to add more texture and chip bag effect. Beb, kung sakaling maliit lang yung gagawin yung chip bag, may nabibili din po na small paper crimper. Okay, next naman, gugupitin na natin ito using pinking shears. O diba, nagmumukha na siyang chip bag dahil din sa zigzag effect ng gunting. There you go! Ito na po yung ating DIY chip bag for Halloween party. Pwede nyo na itong lagyan ng treats gaya nito. Then tanggalin lang yung tape sa itaas ng chip bag para naman maklose ito. Ganyan lang po kadali gumawa ng chip bag at kayang-kaya nyo yan. Or kung wala naman kayong time mag-DIY ng chip bag, pwede po kayong umorder online. Before we end this video, I just wanna thank to Mr. Mike Ilano dahil siya po ang sponsor para sa mga ipamimigay na chip bags for Halloween party. I hope na may nakuha kayong idea. Thank you for watching and God bless everyone.